Samantala, anim na tao ang sugatan sa pagguho ng isang bahagi ng Santa Maria Cabagan Bridge sa bayan ng Santa Maria sa Isabela kagabi. Ayon kay Attorney Constante Foronda, hepe ng Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, bumigay ang tulay matapos dumaan ng isang dump truck na may kargang mga boulder o malalaking bato.
Nakatanggap nga kami ng report na isa pong span ng Cabagan Santa Maria Road, sa may Cabagan side, eh, nag-collapse. Dahil may dumaan po na dump truck na may kargadang boulders, eh, hindi ho nakayanan nung tulay at bumagsak.
Nadamay sa insidente ang dalawang dumaraang sports utility vehicle at isang scooter. Pinaka napuruhan ng isang sakay ng scooter na nagtamo ng bali sa binti, habang ang limang iba pa ay nagtamo ng minor injuries. Hinahanap pa ng mga otoridad ang driver ng truck.